Good day mga ka-technician. So meron tayong repair ngayon. Uh, meron tayong tutorial ngayon about sa isang concert na amplifier. So ito. Ayan. Ang problema nito is walang control ang mga volume. Uh, ang main, ang main volume is gumagana. Then, pero ito mga nandito is hindi, hindi talaga nagpa-function. May machechempuan ka na may part na pag pinihit mo gumagana yung bass, nagkakaroon ng output yung bass. Pero pag ginalaw mo lang kaunti nawawala. And then yung middle nito tsaka treble, meron din mga tama ito. Okay? So, ganun din dito sa mic. Uh, di ko pa natetesting ito pero itong mic, pero uh, tingin ko may problema rin yan. Parang damay rin yan. Kasi uh, mostly sa mga ginagawa natin ganyang problema, damay-damay yung mga yan. So, testing natin ha. So, meron na akong ano dito. May player na rin ako dito. Then, may speaker na rin. So, speaker ng video okay yung ginamit natin doon. Ayan. <clears throat> So, ayan, naka-play na siya. Paano natin volume. Mag-A B tayo para parehas may sound. Yes, volume. Ayan. Ayan o. Pihitin natin to ah. Pihitin natin to kung magkaroon ng response. O, wala, di ba? Middle. O yung kanyang mid. Meron pero konting-konti. Lalo tong treble niya. Wala. Yan. So, sa main volume, wala rin. Pero nag-decide ako na palitan na lang to. Lahat. Para as in bago yung kanyang mga potentiometer. So, uh, ito yung common problema problem ng mga concert. Kahit siguro, uh, kahit anumang ano, anumang ampli naman siguro. Basta't ganitong hindi nagpa-function. Ito yung madalas. Pero may mga pagkakataon na ang problema is sa mismong preamp. Kaya walang response tong mga ganito. Marahil walang supply na pumapasok para sa preamp, preamp kaya hindi yan tumutunog. Pero ang madalas, uh, ninety-five percent na kapag ito ang nagka-problema, walang mga control to, or naririnig mo na may mga sabit ito, kahit, kahit maski ito, kapag konti galaw mo lang dito, meron siyang nagka-crack.
Nagka-crack sa output. Pero this, ano, itong volume nito, wala. Wala siyang crack. Kumbaga smooth pa rin siya. Pero, uh, papalitan ko na siya kasi sabi ko kanina para bago lahat. Kasi mamaya papalitan lang natin ito mga to. May ilang linggo lang ito. Bibigay naman. So, ayun. Buksan ko siya at ipapakita ko sa inyo yung loob. At uh, pakita ko kung paano yung bak- babaklasin to. Kung ikaw ay beginner pa lamang din. At syempre, baka may gamit kang ganyan, ganito. Pwede mo rin tong sundan, pwede yung panoorin para malaman mo yung mga problema ng ganito. Ano, paano pa siya, ano, paano ba natin siya i-repair? Ano ba yung magiging solusyon natin? Okay, so just keep, just keep on watching para malaman mo yung mga tips natin, yung mga troubleshooting natin. <clears throat> So ito, nabuksan na natin. Ah, meron pala akong nakalimutan yan, no? Uh, sabihin dito, ang, may issue rin to na mahina yung right channel, pero yung left malakas. So yung isa pang issue niyan, and yun yung titignan natin. And then dito nakita ko, ano, parang nandito yung board, yung isang problema na yun dahil yung kanyang mga linya is corroded. Kung mapapansin nyo itong mga to. Ayan o. Oh. Pero ginawa na to kasi may tape na to. Then, ayun, tingnan nyo. Dito naman, parang wala na makitang sira dito. But dito, tingnan, check na lang natin yung ano, yung linya. Baka may mga putol na linya lang. Dito, okay naman dito sa preamp. So, ito yung babaklasin natin. Yan, mga nakalagay natin. Itong mga fifty K nakalagay. Yan, mga potentiometer yan. Ito yung mga nasa i sa harapan. Okay, so, ayun, kakalasin muna natin siya. At ituturo ko sa inyo kung paano siya baklasin, kung paano tanggalin yung uh, mga potentiometer. And for beginners, uh, tanggalin lang natin to. Hugutin lang natin tong mga knobs. Lahat. Ayan. Ito. Ayan. So, sa ilalim niyan, mayroon siyang nakalagay na uh, ano tawag nito, nut. Yung kanyang lock. Lahat yan. Ito. Yan. Bawat isa mayroon yan. So, meron dapat tayong ten millimeter na pambaklas dyan. Yan.
Kailangan natin i-remove. Ayan, ayan, tanggal na siya. Ayan. Mag-sample ako ng isa kung paano tanggalin. Meron kong dapat dalawang ano dito, uh, gamit para yan matanggal mo syempre. Kasi yan, nakahinang yan. Kailangan mo ng pump, tsaka panghinang syempre. Pero kung wala ka pang pump naman, okay lang na panghinang. At least meron ka nito. So, testing ko muna siya gamit ang pump. Tanggalin natin siya gamit ang pump. Then, mag-try tayo magtanggal na wala tayong gamit na pump. Para in case na wala ka pang pump dyan, panghinang lang meron, meron ka, pwede mo tong, pwede mo rin pati siya matanggal. Pero mas better na meron kang ano, uh, desoldering pump para mabilis. Ayan. Initin mo lang siya, then higupin mo. Kinakasa lang to. Ah, uh, soldering, ay, desoldering pump ang tawag dito. At ito yung soldering. In case lang, hindi mo pa alam yung pangalan o yung tawag. Okay, so ganun lang. Tanggalin natin ganyan. So, yan. Tanggal na. So, para may katagalan na rin to. So, ngayon, meron naman tayong tatanggalin na hindi tayo gagamit ng ano, pump. Uh, ito. Ayan. Ayan, pwede rin. Mabilis din, di ba? Pero walang butas. Kailangan mo yung bubutasan para ipasok mo yung ibang parts. So, ganito lang. Gagawin mo. Matrabaho siya kasi. Ayan. Okay, so sample lang to ah, kung paano baklasin. Okay. Paano maglagay ng, oh, paano lagyan ng butas para palabasin yung butas. Para pag naglagay tayo ng pyesa, madali lang siya ilagay. Okay, so gagawin ko muna, baklasin ko muna lahat to. Potentiometer. Then, babalik ko sila. Ah, papalitan natin. So, bumili na nga pala ako kanina. Bago. Lahat, pinalitan ko na. And then, meron pa pala akong ano, i-share sa inyo. Yung isang tip din. Kung meron kang ano dyan, ah, uh, W D forty. Mas better na gamitan mo siya para sa mga ano, switch. Ito, ito mga to. Lagyan mo siya para matanggal yung mga kalawang. Lalo pagka hindi pa nabubuksan yung ampli mo. Yan, talagang puro kalawang yan. Asahan mo yan sa loob. Yan, minsan nagpa-malfunction. Okay. So, parang naalala ko, meron din akong video na ganito noon. Uh, ganito rin yung ginawa ko. Nagpalit din na yata ako, pero halos same lang yung problema. Then, lalaruin mo lang to. Ah, ilalagay ko sa comment, uh, comment section or sa description pala. Sa description, tingnan mo lang dyan sa baba para mapanood mo yung isa. Baka mas madali yun para sa'yo. Tapos ganito, lalaruin mo lang siya. Yan. Para syempre yung contact sa loob, malilinisan siya, mawawala yung o matatanggal yung mga dumi. Okay, ganun din dito. Yan. So, ayan. Babaklasin ko muna siya. And babalik tayo ulit. Tanggal na siya, oh. Tanggal na yung mga pihitan natin, mga potentiometer. Magsasample ako kung paano siya, paano maglagay. Siyempre, uh, medyo hindi ko na masyadong i-ano, elaborate. Elaborate pa tawag doon. Hmm. Siyempre, ganito lang ilagay yan. Kung paano mo siya kinalas, ganun mo din siya ibalik. Yan. At importante pala yung ano, uh, konting kaalaman din. Pag nagpapalit tayo ng mga potentiometer, no, may mga nakalagay po na value yan. Yan, fifty K. Kung ano yung nakalagay dito, yun din yung susundin natin, fifty K dapat. Okay? Pero may mga pagkakataon na kahit fifty K itong nandito, eh, nilalagyan ng one hundred K, mas mababa sa fifty K. But, ayun, up, ano naman yun, okay naman yun. Pero, uh, mas maganda na sundin natin kung ano yung nasa board. Kasi yun talaga yung ni-require ng gumawa, ng nag-manufacture nito, nung nag-gawa uh, ng function nito. Kasi yan talaga yung nakalagay dyan eh. Hindi mo pwedeng, hanggat maaari huwag mong babaguhin. That basta, uh, same lang talaga yung ano, value. fifty K, fifty K na nalagay. Kung one hundred K, ito fifty K yata to, one hundred K. Mm-hmm. Ano ba yung tinanggal natin? So, pwede rin magbase sa mga huling tinanggal mo. Kung halimbawa wala siyang data. Kung katulad nito, walang nakalagay. Oh. As compared sa kabila na mayroon nakalagay fifty K. Ito kasi tinanggal natin. Oh, fifty K din. fifty K din pala. So, tama lang na fifty K din yung ilalagay natin. So, ganito lang. Suot mo lang siyang ganyan. Ayan. Siyempre, pantay dapat. Nakalubog lahat. Then, hinangin mo lang siya.
Yan. Okay. Yan. Dito, kung nag-umpisa ka pa lang, hindi naman siya required na maganda na talaga yung hinang mo. Siyempre, nag-umpisa ka pa lang din, di ba? Uh, mahalaga is makaghi-, may hinang siya. At saka, higit sa lahat, may contact. Hindi siya gagalaw-galaw o hindi siya putol linya para siyempre, pag ginamit natin, hindi tayo magtataka kung bakit di siya gumagana. Okay? So, as long as kaya mo pagandahin yung hinang, papagandahin mo para mas uh, less hassle tayo. Kasi pag mamaya, pag hindi mo pala nahinang maayos, magkakaproblema rin. Babaklas ka ulit. Uh, time consuming siya, kumbaga. Okay? So, ilalagay ko muna siya lahat. Sample lang yon. At di ko na isa-isa nilagay. Kukuha ng pa ng ano. Record pa natin. Baka mainip ka pa. Okay? So, ayan. Pakita ko na lang sa inyo ulit mamaya. Ito, nilagay natin lahat yung pihitan. Ayan. Then, babalik natin siya sa pwesto. At magkakaroon tayo ng konting linis lang dito siguro. Punasan lang natin. Para mabawasan mo na matanggal lang yung alikabok. Okay?
So, ito na mga sir, mga technician, no? Napalitan na natin ng lahat. Naibalik na natin din lahat. And then, sensya na, hindi ko nakuhanan yung pagsarado ko nung ano, ng tawag nito, uh, unit. Ginabi ako. May pinuntahan kasi ako bigla, di ko na, na nakuhanan. Kaya madilim, no? So, ayun. Yun yung naging problema niya. Yun lang, mga volume lang. So, importante ano na kailangan pag nagpalit tayo ng mga volume, hanggat maaari, uh, palitan na natin lahat. Pero request natin sa customer or sa kung sarili mo man, para naman sa ano, sa para maging quality naman yung output, kailangan mo siyang palitan. Okay, so ayun, yun lang yung, yung nakita kong problema. Then yung kalawang kanina, lininis ko lang, wala naman naging putol. And yun, salamat at uh, sana may natutunan ka dito sa video na to. And sana uh, mag-subscribe ka rin sa aking channel para, para lagi kang ma-notify, ma-update sa mga bago kong uploads dahil magkakaroon pa tayo ng mga tutorials katulad nito. Yun, salamat sa inyong panonood and God bless.